Eh, ganere. Eh, may naharbat na naman tayong banyan din eh. Eh, medyo nalago eh. Hindi makita eh bonsai. Ah, gawin natin eh. Bawasan natin dahon eh. Hanapin ulit natin eh bonsai. Ay, ah. Patawarin nyo na po yung manok. Tumitilawak po talaga yan. Hindi naman ginigilitan. At bawasan lang natin eh dahon. Ang lumabas eh bonsai. Makita natin kung ano itsura rin eh. Ah, inuna natin tuktok. Inalis natin mahahaba. Naka-wilder eh. Baka may tatlong taon na o dalawang taon na hindi nagupitan. Nuga-uga pa. Eh, pala eh, baon ng wire. Baka nakalimutan tanggalin. Unti-unti at mauubos din natin dahon na yan. Makikita ulit natin yung nagtatagong bonsai din yan. Naluhod na, di na kaya yumuko. Ang susunod naman natin gagawin eh, tatanggalin natin eh, nabaon na wire din eh. Ating babalikan. Ganere.